Galing naman dito sa Ginadyungan ay maglalayag tayo pupunta sa Barangay Gayad gamit tong bangka ng halos 15 minutes. Medyo balot tayo ngayon kasi sayang yung likas papaya. <laughs> Swerte lang tayo ngayon kasi hindi hangin at kaya hindi maalon. So, medyo payapa yung dagat. Kahit medyo maliit yung bangka natin. Pero ginagawa natin. So, dito muna kami nag-stop over dito sa Barangay Gayad dahil mag-aalauna na. Hindi kami magla-lunch kasama ni Sir EHD Travels.
So ayan, at pagkaraan naman ng 20 minutes ay narating natin itong Puro Island or Baboy Baboy Island galing doon sa Gayad. So ayan, explore natin ang lugar na to. Tara!
May isang isla na nasa pagitan ng Capoocan at Biliran. Pribadong isla ito at maituturing ko itong isang paraiso sa nagkagandahang rock formations, puting baybayin at malakristal na tubig. Naagaw din ang atensyon ko nang makita ko itong porma ng bato na animoy isang trono. At ito ang isla ng Puro at tinatawag din itong Shoe Island dahil sa hugis nitong malasapatos. At ito ang destinasyon natin ngayong araw.
Yan, sa linaw ng tubig, talagang napakalinaw siya. At sa ganda ng rock formations dito, eh talagang panalo. Sulit yung biyahe mo kahit gaano kalayo. So dito sa likod na bahagi nitong Shoe Island ay makikita natin itong napakagandang rock formations na mistulang pwedeng gawing higaan. Yan, so napakakinis sa loob din. Makikita rin natin itong hugis bungo rin na may dalawang mata. So sa bahagi namang ito ay makikita natin ang napakalinaw at napakaasul na tubig. Pero ingat lang dahil maraming sea urchin. Ayan o. Makikita natin.
Kung titingnan natin sa drone shot ay aakalain natin white sand itong area na to. Pero pag lalapitan natin, ito ay yari sa mga corals. Tulad din sa ibang isla, napakalinaw at napakapayapa ng tubig dito. Tingnan naman. Dahil sa mga basurang iniiwan ng mga nakaraang turista, kaya naging pribado na ang lugar na ito at ipinagbabawal na ang mga turistang pumunta dito. So ayan, at galing po sa Shoe Island ay nakabalik na rin tayo dito sa mainland ng Capoocan, Leyte. At hanggang dito po muna, huwag niyo pong kalimutang i-share at i-like ang video na to at mag-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat.